So, ayun guys, for today's video, tignan niyo yung buhok ko, basang-basa pa. So, really, magluluto tayo ng noodles. Wait for a while. Kakain tayo. Bago tayo maglilinis ng ngipin. So, mag-mini vlog na naman tayo today. Sana. So, ayun guys. Magsasara muna tayo ng buhok. Aray ko na. Naiipit. So, ayun. Ang gulo ng buhok ko. Dami kong baby hair. So, nagluluto ako ng egg. Ay, noodles pala. And I have Nutella. Mas gusto kong kumain ng rice today. So, ganito. Gusto ko to with rice. Diba? Parang ano siya, vegetables kasi siya, parang mabango at saka masarap. Indomie. So, ganito lang ako magluto. Nilalagyan ko siya ng tubig na mainit. So, tatakpan ko siya 5 to 7 minutes. Sometimes. <laughs> Depende. So, ayun guys. Kakain ako ng dingdong while waiting. Alam mo sa dingdong, ang gusto ko lang sa dingdong is ano, pili lang sa <laughs> mga laman niya. So first, this one. Yung orange. Ayan. Kumulo na. Wait lang. Baka kasi mabuhusan ako kaya kailangan natin mag-cut muna. So, super init. So, ilalagay natin seasoning. Ang taba ko na, no? <laughs> Parang kailan lang. <laughs> Dati ano, kahit anong kain ko, hindi ako nataba. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Dahil siguro sa pagtanda. Di ba pag nagkakaedad na? Anyway guys, July 30, my birthday na. Malapit ang birthday ko.
Lalagpas na tayo sa kalendaryo. <laughs> So, ganyan. 1993 pala ako. So, ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang, nag-aaral pa lang tayo ng ano, elementary. Yung naglalakad ka ng malayo. Lalo na kami. Tsaka gusto ko dito mais. Mais at saka ito lang. Eh, yung mani din sometimes. Kasi ito, may mani din siya sa loob. Ang taba ko na talaga, no? May mga pantalon ako na remembrance na lang siya. Hindi ko na siya nasusuot kasi hindi na siya pumapasok sa hita. But, hindi ko siya tinatapon kasi naalala ko yung mama ko. Yung mga pantalon niya, mas matanda pa sa akin. Paglaki ko, nasuot ko pa siya. Tsaka siya nasira. <laughs> So, parang gusto ko ng ganun. <clears throat> Yung mga bagay na ano, gusto ko siyang itago. Ganun. Diba? Yung anak ko nga malaki na rin, 12 years old na. So, magagamit niya. Kasi siyempre mataba ako. Yung mama ko din ganito, tumaba din siya nung sa kasagsagan ng edad niyang 25 ata to 30, something like that. Tapos after that, pumayat na siya. Baka ganun din ako. <laughs> Kasi nung 26 ako, payat pa rin ako. 27, 28, yeah. Tumaba ako ng 29. Ako. Kasi eat ako ng eat. Kain naman ako ng kain before, pero hindi ako nataba. Ayun guys. Waiting ako. Tapos naglalaba ako, guys. Pero hindi na ako guys. Binibenta ko pala. Tapos, ang gulo ng background ko. Tinatamad ako magligpit.
Mas nagugutom ako kaya magno-noodles tayo today with rice. Plano ko sanang kainin to, ah. At saka Nutella. Pero parang gusto ko ng ano, gusto ko ng noodles with rice. While ano, nag-aantay ng paglalaba. Ang nilalabhan ko pala. Nakasalang na ako. Dalawa, pangalawa na. Yung isa sa dryer. Dito kasi ang kagandahan. Pagkatapos mo siyang i-dry, ready to use na. Kasi dry na dry na talaga siya, 100%. Kung ano ang pinagkakain ko na. Sarap siya. Have lots of foods. <coughs> Feeling ko luto na to. Kasi masyado siya mainit. Kulang ng tubig. I guess so. Dati, kulang siya ng tubig. Gusto ko maraming sabaw. Mahilig ako sa sabaw. Lalo na pag ginataan. Tas, ang pinakagusto ko yung ginataang talbos na kamoteng kahoy. The best. Namiss ko yan. Kaso wala na si Mama para magluto. Hindi ako marunong. Ah, yummy. So, I'm gonna eat. Start na ako. Kasi yung labahan ko. Look at my rice. So, eat tayo, guys. Ang taba ko na, guys. Kulang lang to sa stress. Pag na-stress na ako, siguradong papayat ako. <laughs> Siguro dahil sa mga karelasyon ko dati, puro stress yung binigay sa akin. Kaya yung payat ko din, bonggang-bongga. Pero kahit di naman siguro yun, ano, payat naman talaga ako dati pa. Kaya yun yung last wish ng mama ko para sa akin na gusto niyang gift ko sa kanya isa lang. Tumaba daw ako. Kaya ito na nga, tumaba na nga. Kakain daw ako na mabuti. Ngayon, kahit anong kakainin ko, masarap. Dati, ano, <laughs> arte-arte ko. So, no, let's eat.
Parang kulang siya itong tubig. Feeling ko. Kulang siya sa tubig. Hindi ako mahilig sa maalat kasi. Mas gusto ko yung walang alat, tapos dadagdagan na lang siya ng asin if ever na hindi siya, ano, maalat. Parang gano'n. Kaysa sobrang alat siya, nalalagyan mo pa ng tubig, parang nawawalan tuloy siya ng lasa. Ito, sakto. Diba?